Idol, kung bibigyan ka ng pagkakataon umarte, ano yung dream role mo, dream project mo? Thank you. Actually, kung bibigyan ako ng pagkakataon umarte, basta ibigay nila yung talent fee na hinihingi ko, kaliwaan, eh, walang problema. Gagawin ko kahit anong role. Pero kung tatanungin mo, kung mahaba buhok ko, ganyan, gagawa sila ng Filipino version ng Wolverine or ako, nagsusulat ako, nag-direct ako, nagpo-produce ako. So kaya ko gumawa ng unique na bago para sariling atin, di ba? Mapagmamalaki natin. Pwede rin action, pwede rin comedy. Na-typecast kasi ako sa ano eh, kontrabida. Tapos nakita nyo dati, comedy. Pero nagbibida din ako. May in love din kayo sa akin. Kaya ko naman, artista tayo eh. So basta ibigay nila yung bayad kahit ano. Pero yun, sana magamit natin habang nakakalakad pa ako. Kasi pag baldado na ako, at least nakakapag-drama pa ako, pa-cute. Yung mga takbo-takbo action, ano na lang, di ba? Tumatanda na tayo. Lahat naman tayo natanda. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do well, wish you happy, healthy. Pag may gusto kumuha sa project sa akin, please DM Wifey Sarina Agassi. We're looking forward to working with you.